Ang kapakanan ng mga bata, responsibilidad ng mga nakatatanda, lalo't ang ibang mga bata, higit na nangangailangan ng agad na pagkalinga, tulad ng Children in Street Situations o CISS, mga batang madalas na nasa lansangan o ibang pampublikong lugar. Si Nene maituturing na CISS.
Ako po si Nene. 13 po kaming magkakapatid. Dahil hindi kami kasya sa maliit naming bahay, kung saan-saan na lang natutulog ang iba sa amin. Kapag nalalasing po si tatay, pinagbubuhatan niya ako ng kamay.
Gaya ni Nene, mas vulnerable din ang CISS sa iba't ibang paglabag sa karapatang pambata, gaya ng pang-aabuso, pang-aabandona at pananamantala. Posible itong maranasan hindi lang mula sa mga kaanak, kundi pati sa mga taong hindi nila kilala. Kahit pa nga sa mga otoridad na dapat sana'y tumutulong sa kanila. Ang pang-aabuso sa bata ay maaaring pisikal, sexual, o emosyonal at psikolohikal. Nangyayari ang pisikal na pang-aabuso sa pamamagitan ng pananakit o pagbubuhat ng kamay. Ang pang-aabusong sexual nangyayari sa paggawa ng masiselan o sexual na gawain sa bata, sa personal man o online. Habang ang emosyonal na pang-aabuso nangyayari sa pamamagitan ng pagkontrol at pananakit ng damdamin. Kabilang narito ang diskriminasyon at pagkakaroon ng stigma o mapanlait na pagtingin at pakikitungo sa mga CISS. Malapit at maaaring kaakibat naman ng emosyonal na pang-aabuso ang mental o psikolohikal na pang-aabuso na nagmumula sa paulit-ulit na pagdudulot sa bata ng takot at pakiramdam na siya ay mag-isa. Walang halaga, hindi dapat ukulan ng pagmamahal at kalinga o kaya na may kikitilan ng buhay. Ang mga CISS, posibleng maging biktima ng intensyonal na pang-aabandona, pagpapabaya at pananamantala sa iba't ibang porma. Sa mga ganitong sitwasyon, mahalagang maabutan sila ng agarang tulong at pagkalinga. I-report agad ang anumang insidente ng pang-aabuso. Kahit sino, pwede itong gawin. Dumulog sa inyong barangay, city o municipal social welfare and development office o di kaya'y mismong sa DSWD, Kapulisan at NBI at Commission on Human Rights, CWC Bantay Bata at Philippine Red Cross.
Depende sa pangangailangan, maaari rin silang dalhin sa ospital o rural health unit, istasyon ng pulis, DSWD Accredited Residential Care Facilities at LSWDO o pinakamalapit nitong pasilidad. Protektado ng batas ang mga bata, kaya anumang porma ng karahasan sa kanila ay may kaukulang parusa. Kapag napabayaan, ang mga karahasan at kawalan ng paggabay sa CISS ay posibleng magdulot ng trauma sa mga bata, magtulak sa kanilang gumawa ng krimen o kaya'y magsadlak sa kanila sa kapahamakan. Pero kung agad na matutugunan, posible pa silang magkaroon ng panibagong tsansa sa buhay. Gaya ng kwento ng isang dating CISS na ngayon lisensyadong social worker at street educator.
Bago ako natagpuan ng Cebu City Task Force on Street Children, napariwara na ako. Isa na akong child at risk na naging child in conflict with the law. Pero niyakap ako ng buo ng task force. Nakahanap ako ng pamilya.
Mahalaga ang pagkakaisa at pagtutulungan ng komunidad para tugunan ang pangangailangan ng mga CISS para ang mga batang gaya ni Nene, mabago pa ang direksyon tungo sa mas maayos na buhay. Nasaan man sila, sino man sila at anuman ang kanilang kalagayan sa buhay, bawat bata ay may karapatang maprotektahan, lalo't sila ang pag-asa ng bayan. Responsibilidad nating sila'y kalingain at alagaan.